Eto mga tropa, andito pala ako sa damuhan, boy. Meron pala akong nawawalang isang bagay. <laughs> Hinahanap ko pala dito yung susi ng jeepney ko. Naku po, <laughs> nawala yung susi ko dito guys. <laughs> Paano tayo makakabiyahe na ito kung hindi natin makikita yun? <laughs> Is hindi natin mapapa-start dito yung jeepney natin, boy. Naku po. <laughs> Eh baka nandito lang yun guys sa mga damo-damo. <laughs> Hanapin natin, boy. Naku naman. Ibabiyahe pa naman tayo ngayong araw guys. <laughs> Eh paano tayo makakabiyahe nito kung wala tayong susi? <laughs> Hindi natin mai-start yung jeepney natin. <laughs> Tara guys, hanapin lang natin dito sa mga damo-damo. <laughs> Eh dito ako gumarahe kagabi. Ang dilim na kasi kaya hindi ko na napansin na nalaglag na pala yung susi ng jeepney ko guys. Oh no, baka nandito lang yung sa gilid-gilid. <laughs> Eto boy, parang meron ako nakikitang kumikislap dito. Uy, eto na nga boy. Nakita ko na sa wakas, andito lang pala. <laughs> Eh tara tara, umalis na tayo dito guys. <laughs> Baka mamaya merong ahas dyan at matuklaw pa tayo. <laughs> Ala, naku po, yari. Eh talagang sa ospital ang bagsak natin ito guys kapag natuklaw tayo dyan. <laughs> Eh tara tara boy, alis na tayo. Let's go. <laughs> Eto mga tropa, pumunta na tayo dito sa mahiwagang istante. <laughs> Ilabas na natin yung jeepney natin. Eto mga tropa, andito na pala yung jeepney natin boy. Kunin na nga natin yan at bumiyahe na tayo ngayon. Pero bago pala tayo bumiyahe ngayon guys, <laughs> ang agenda pala natin ngayong araw boy is magpapalibreng sakay na naman pala tayo. <laughs> Pero ang ililibre naman natin ngayon guys is mga senior citizen <laughs> boy. Oh. Meron na ako nakalagay ditong placard. <laughs> Ayan, nilagay ko na dito sa taas para makita. Ayan oh, libreng sakay yan boy. <laughs> Eto guys. <laughs> So ililibre pala natin dito ang mga senior citizen boy. Eh dahil August na pala next month boy. Eh alam nyo ba kung kailan yung World Senior Citizen Day? Eh ang World Senior Citizen Day guys is gaganapin sa August 21, 2025. Eh next month na yun boy. Eh kaya ang gagawin natin dito is ililibreng sakay na lang natin muna dito yung mga senior. <laughs> Kaya wag nyong kakalimutan yung date dito guys ha. Wag nyo silang kalimutang batiin ang inyong mga lola at lola. Eh ano mga tropa, gusto nyo bang ilibre natin yung mga senior citizen dito? Eh kung gusto nyo ilibre natin sila ng sakay dito sa jeepney natin boy, is ilike nyo na tong video, dali. <laughs> Eh para makalibre naman sila dito sa jeepney natin boy. Eh ano, na-like and subscribe nyo na ba tong channel natin? <laughs> I-like nyo na yan para malibre na yan sila dito sa sakay papuntang Bulacan. <laughs> Bago pala tayo bumiyahe dito guys. <laughs> Isang terminal ba dito yung may maraming senior na sumasakay? <laughs> Eh sa Bulacan ba, Balagtas or sa may Guiguinto? <laughs> Eh tara tara, kung alam nyo, eh paki-comment naman dyan sa comment section guys. <laughs> Kung saang terminal tayo makakakuha ng madaming senior. Eh buti na lang nahanap natin dito yung susi ng jeepney natin boy. <laughs> Napapaandar ko na tong jeepney ko. Ayan o, let's go. Pumunta na tayo ng terminal boy. <laughs> Eto mga tropa, atras lang tayo dito. Hopya. <laughs> Ayan, tapos pila na tayo dito boy. <laughs> Eh magpapalibreng sakay na tayo sa mga senior dito guys. <laughs> Ayan mga tropa, nakikita nyo ba yan? Libreng sakay yan boy. Eh magantay tayo ng unang senior na makakalibreng sakay sa atin. Ikaw tropa, hindi ka senior eh. Hindi mo na kita ililibre. <laughs> Eto mga tropa, oh, ayan oh, ang laki ng signboard natin dito. Makikita na nila yan. Eto boy, meron na tayo ditong dalawang pasahero. Naku po, apang mga senior dito guys ah. <laughs> Uy, teka, puro mga nagtatrabaho pala ito mga nandito boy. <laughs> Sakay ka na repa, maluwag pa yan boy. <laughs> Oh, libreng sakay, libreng sakay. Mga senior lang po, mga senior. <laughs> O yung mga student, na libre ko na kayo eh. Mga senior naman ang lilibre ko. <laughs> Eto mga tropa, wala pa rin mga senior akong nakikita dito ah. <laughs> Eh siguro nasa bahay yun. Baka mamaya nagkakape. <laughs> Sige, pasok dito mga repa, pasok. <laughs> Teka, wala pang senior dito. Wala pa akong nakikitang puti yung buhok eh. <laughs> Pag puti yung buhok, senior na. Kasi <laughs> matanda na, lolo't lola na sila. Ito mga tropa, wala pa akong nakikita. Pero sige, sumakay na muna kayo dyan. Baka dun sa kabilang terminal makita tayo dito boy. <laughs> Bulacan, Bulacan. Ayun, meron ng senior dito guys. <laughs> Up, eto, senior na si Lola. Eh Lola, libre ka na dito sa jeep ko. Huwag ka na magbayad. <laughs> Eto mga tropa, dahil may senior na tayo dito guys. <laughs> Buksan na natin yung TV. Ayun yung TV natin boy. Oh. Manood muna kayo dyan. Eto guys, inon ko na yung TV dito boy. Ayun oh, manood muna kayo ng balita dyan mga tropa. <laughs> Eto boy, konti na lang. So tara tara, magantay pa tayo ng pasahero dito boy. <laughs> Grabe, isa pa lang yung nasasakay natin senior. <laughs> Lang yung malilibre natin dito. Ito mga tropa, meron na nakikitang ibang kulay ng buhok dito. What? <laughs> Eh hindi naman to senior eh. Eh ano pa to, dalaga pa to guys. Tingnan nyo, may kulay yung buhok. <laughs> Color mink, ang lupet mga tropa. Eh sasakay ba kayo dito? Hindi. Eh saan ba yung mga biyahe nyo dito? <laughs> Una yung jeepney natin. Tara tara boy, kunin na natin yung bayad ng mga hindi senior. <laughs> Siyempre mga senior lang muna ang ililibre ko. Eto mga tropa, abante na tayo dito. <laughs> Biyahe na tayo dito guys. Try nga natin dun sa kabilang terminal boy. Baka <laughs> makarami tayo ng mga senior na ililibre dun.
Parang ang konti dito sa may Balagtas eh. Try natin dun sa may Guiguinto. Let's go. Eto mga repa, check nga lang natin yung gasolina natin dito. <laughs> Uy, kaya pa yan papunta ng ano guys, <laughs> ng terminal. Eh, doon na lang tayo magpapagas pagdating natin sa may Bulacan. <laughs> Eto mga repa, dahan-dahan lang tayo sa pagdadrive dito <laughs> para hindi tayo mabundol kasi meron tayong sakay dito mga lolo't lola. <laughs> Kailangan ingatan natin sila dito guys kasi mahihina na sila boy. <laughs> Ayan, nagsibaba na pala yung iba natin mga pasahero. <laughs> Eh, tara tara mga tropa, biyahe na tayo dito papuntang Bulacan. <laughs> Let's go! Para daw, o sige, baba na kayo, mag-iingat kayo ha. Eto mga tropa, ang sarap bumiyahe dito, wala masyadong traffic. <laughs> Hindi tayo mahihirapan dito sa pagbiyahe. Ayan, 5 na lang yung pasahero natin dito guys. <laughs> Ibaba na natin yan, tapos pumila tayo dun sa kabilang terminal boy. <laughs> Eh kasi isa pa lang yung senior na nalibre natin dito eh. Sigurado ako makakahanap pa tayo dun. Eto mga tropa, bumaba na yung mga pasahero natin. <laughs> Eh tara tara, pila na tayo agad dun sa Bulacan boy. <laughs> Baka makahanap pa tayo na pwedeng ilibre dun guys. <laughs> Eto mga tropa, nandito na tayo sa Bulacan Terminal. Eh tara tara, pila na tayo dito guys. <laughs> Re-reverse lang ako dito saglit. Yan, para kakalabas agad tayo dito mamaya. Op, ya, yan, okay na yan mga bossing. <laughs> Eh tara tara, magtawag na ulit tayo dito ng mga pasahero. Eto mga tropa, kabit lang natin dito yung placard natin sa harapan. <laughs> Yan, tsaka dito, tali natin yan boy. Tapos sarado natin tong hood natin <laughs> para makita yung placard nating libreng sakay. Ayan oh. Iba kasi hindi masyado nakikita dito sa taas eh. Kaya wala masyadong sumasakay. <laughs> Eh tara tara, magtawag na nga tayo dito ng pasahero boy. Ayan, libreng sakay po to, libreng sakay. Sumakay na kayo dito, dali dali. <laughs> Minsan lang to, para lang po sa mga senior. Sa susunod na yung iba, oh, sa susunod na. <laughs> Eto mga repo, nakapaskil na dito sa placard, malaki na to boy. Ayan, meron sumakay na sa atin dito, kaso nga lang hindi senior. <laughs> Eh baka kasi walang sumasakay dito sa atin boy. Eh dahil hindi nyo pa nalalike ng video. <laughs> Eh na-like nyo na ba? I-like nyo na to, dali dali. <laughs> Para meron nang sasakay sa atin dito guys. <laughs> Ayan boy, oh, libreng sakay. Ang ganda ng pagkakagawa natin dito. Ayun, <laughs> meron na akong nakikitang senior dito. Ay lolo, <laughs> eh libre ka na po. Ayan, umupo ka na dyan sa harap. Libre ko na yung pamasahe mo. <laughs> Eto guys, meron na tayong isang senior dito. Ayun oh, puti yung buhok. <laughs> Eto boy, andito na. Nagsisidatingan na yung mga senior.
Eto si Lola, Lola, libre ka na, dili. <laughs> Dito, sakay ka na sa jeep ko. Bilis, bilis. Eto guys, meron na tayo dalawang senior na ililibre dito. <laughs> Ayan o, naka-lipstick pa si Lola. Wow. <laughs> Eh, saan yung lakad mo, Lola? Mukhang meron kang kadate, Lola. <laughs> Eto mga repa, maghahanap pa tayo dito ng ano, pasero. Ikaw, tropa, sumakay ka na dito. <laughs> Kaso nga lang, hindi ka libre, may bayad ka. Eto naman si Iha. Oy, Iha, ang ganda naman ng kulay ng buhok mo. <laughs> Eh siguro, attend ka ng Christmas party, no? <laughs> Kaya pormado ka. <laughs> Eto mga repa, wala pa tayo. Nakakadalawa pa lang tayong senior dito. <laughs> Pop, pop. O mga pogi, sakay na kayo, dali mga pogi. <laughs> Eto, ang ganda naman ni ate. <laughs> Siguro attend niya ng Christmas party. Ay, malayo pa pala ang Christmas party. <laughs> Eto mga repa, uy. Tropa, sakay ka na sa jeep ko. Eto mga tropa, ang dami mga senior dito. Ayan oh. Up, up, libre na kayong lahat, mga lola at lola. Ayan, <laughs> sakay na kayo, lolo't lolo. Ayan, lolo't lolo tuloy. <laughs> Lolo't lola, ayan, sige. Ayan ha, binuksan ko na yung TV. Manood na lang kayo ng balita dyan <laughs> para hindi kayo maboring. Uy, eto pa si Manong. O sige, sakay ka na dyan, pero may bayad ka. <laughs> Eto guys, marami na tayo na sakay dito mga senior. <laughs> Tara tara, kulang pa yung jeep natin ng ano, ilan pa ba kulang natin? Isa, <laughs> dalawa, tatlo, yan, apat. O, lima pa yan mga bossing, lima pa. O, libreng sakay, libreng sakay, dali, sumakay ka na dito, repa. Eto mga tropa, puno na yung jeep natin. Tara tara, <laughs> bumiyahe na nga tayo dito guys. <laughs> Ito mga tropa, biyahe na ulit tayo papuntang Balagtas. Let's go. Opya, <laughs> dahan-dahan lang kasi marami tayong sakay na senior dito. <laughs> Eh baka mamaya magalit sila sa atin. Ako po, <laughs> papagas lang pala muna ako guys. Ayan, andito na si Bossing. Bossing, pagas nga muna ako dito. <laughs> Eh, 200 lang bossing. Ayan, nagpagas na tayo. <laughs> 200 pa tayo dito ni Bossing ah. <laughs> Ito guys, bumaba na yung mga senior natin. <laughs> Yun. Ito na, tara na, let's go. Biyahe na ulit tayo papuntang Balagtas boy. <laughs> Ito mga tropa, ibaba na natin itong mga pasahero natin. <laughs> Yan, nagsibaba na sila. <laughs> Eh, gagarahe muna tayo guys. So, nakarami naman na tayo dito ng mga senior na nalibreng sakay natin boy. <laughs> Garahe muna tayo dito saglit. Let's go. Eto boy, eto boy, pasok tayo dito. <laughs> Garahe muna natin tong jeepney natin. Ayan, dito lang muna ako gagarahe <laughs> para kumain. Ayan, let's go. <laughs> Eh so yun guys, hanggang dito lang siguro tong video natin. Kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin boy, <laughs> is huwag mong kalimutang i-like and subscribe tong channel natin ha. <laughs> Ayan oh, para magpapalibreng sakay pa ulit tayo dito katulad ng ganito. <laughs> So yun. Eh, nagustuhan nyo ba yung libreng sakay natin boy? Eh, kung nagustuhan nyo, i-like nyo na tong video. Hanggang sa muli, paalam, let's go!